So guys, samahan nyo nga ako ngayong araw at magpapakabit na nga pala ako ng aircon sa tinagal-tagal ng aking paghihintay ay nakamit ko na din. Sadya namang napakainit at talaga namang malapurgatorio sa banas sa loob ng aking kwarto. Kaya naman ito at meron na nga. So ayan guys, dahil ang kwarto ko ay purgatorio, ngayon ay lalamig na ako. Klase magyayelo na ako. Ayan guys, nagpakabit na nga pala ng aircon si tatay. Ayan, sa mga naghahanap po ng ano, mga manggagawa po dyan, magkakabit ng aircon guys, mga sira yung appliances, ari po gumagawa sila.
Facebook page na.
Guys, ayan, finally! May aircon na tayo, hindi na tayo magtitiis sa mainit, guys. Thank you so much. Shout out kay Kuya, kay Kuya Dave ano, Burgos at saka kay John Burgos, tsaka kay Kuya. Ayan, shout out.
Hello. Hello guys, salamat sa ano.
<laughs> Ayan.
Tiwala.
Lalamig na ang ating kwarto. Kuya Dave Burgos, ano? <laughs> Andin yung kapatid mo. <laughs>
Ah, install na rin ng aircon. Lalamig na kayo mamaya.
Oo, nagpakabit ako sa kanila ng aircon, guys.
Palamig.
Ayan. Talagang hindi ko na kinakaya ang banas din sa loob. Ngayon, ang daming ano, arhay, niloan ko pa. Niloan ko pa po, aray, makapagpagawa laang. Isusulong-sulungan na laang sa card. Pag magkakapira. Kaya guys, sa mga naghahanap dyan ng magkakabit ng aircon nyo guys, ito dito, kana kuya. Kaso hindi ko alam ang kanilang ano. May page ba kayo?
Sige. Wala.
Para kontakin.
Iyan na lang namin. Magko-comment na lang kayo. <laughs>
Eh, magko-comment na lang daw sila guys sa mga gusto at nagtatanong. Pag may sira, sira kayong mga ano appliances, di nila ang talaga namang gamay na gamay nila. Konting oras na lang ay lalamig na tayo. <laughs> Kung di nag-loan ay hindi makakatikim ng lamig. <laughs> Buti na lang at nakapag-loan. Ayun guys, ang daming imisin. Yun yung imisin ko. Mamaya ko pa yung maiimis. Hindi ako ay nangutang. Dami oh.
Okay.
Wow! Oh, dini ka!
<laughs> May bisita ako. Magabok!
Ding, ding, da.
May bisita po ako, munting... <laughs> May munti po akong bisita.
Ding, ding.
Ha? Ano?
Oh, jan, jan. Oh, yes, I.
Ayun guys, yan check nila kung may ano, may tulo.
Pinupulido namin.
Pulidong-pulido silang gumawa. Kaya naman sa mga naghahanap dyan ng ano, maggagawa ng mga aircon yung sira, appliances guys, ayan. Say hi kuya!
Ay, magandang magandang hapon sa inyo lahat. Double check namin at para maganda yung ano, maganda yung kalabasan. Hindi basta-basta.
I-double check nila guys yun. Yung pang outdoor.
Okay, para
Kung may leak.
okay siya. Walang leak. Hello po. Kung gusto niyo po mag-avail ng ano, ng aircon, meron po tayo sa Victory Mall, Tanauan, sa D I Y Hardware.
Ayan guys, shoutout kay Hana.
Okay, Hana.
<laughs>
Hello. Sir, absent ako, pero ako nakalibre. <laughs>
<laughs> Ayun guys, di din na nadala yung hagdan nila eh. Kaya nanghiram muna dito sa amin ng hagdan.
Okay, shoutout sa, shoutout sa asawa ko, nasa Orichia, naka-duty.
Matibay naman.
Mahal na mahal ko yan.
Naka-duty.
Wow!
Orichia Hospital, Medtech, lahat ng ano, lalo kay Doc Dennis, sa aking boss na pogi.
Oo. Wow, shoutout kay Doc Dennis.
Kahit kang doktor.
Kaso parang hindi kakayanin ng aming kuryente, napakahina ng supply. Ang kailangan ng supply ng kuryente ay two hundred twenty. Kaso umaabot lang siya ng one hundred eighty-five. Ayun guys, talaga naman pulidong-pulido silang gumawa at lalagyan pa daw nila ng breaker para mas safe talaga. Ayan.
Okay, ito, importante.
Ayan yung request nila at suggestion nila, magka-breaker ng kanya para safe yung aircon. Tsaka ang buong kwarto. Kunti na lang, ayun gumagana na, o, tinatry na siya. Thank you so much sa kanila.
Malalamig na, malalamig.
Kumpleto din sila sa kanilang kagamitan at may sarili din sila. Ayan, na nailagay na din nila yung outdoor at talaga namang sa bigat niyan ay talagang nakaya nilang dalawa. Ang dami ko nang imisin, sumabay pa yung supply ng kuryente, napakahina, hindi kaya ng aircon dahil ang kailangan ng aircon ay two hundred twenty pero yung nakakayanan lang ng supply ng Batelec ay one hundred eighty-five. Kayo ba guys, ano, paano ba, anong suggestion nyo guys? Sa totoo lang guys, ang tuwa ko na kasi nga malalamigan na ang lalamnan ko. Pero Diyos ko, isang problema ko pa ang supply ng kuryente dahil napakahina, hindi umabot talaga dun sa kailangan ng aircon. May time naman na lumalamig siya pero maya-maya parang magiging fan na lang siya, wala nang lamig yung lumalabas na hangin. Kaya naman pala nung isang gabi napansin ko sa electric fan ko, humihina yung ikot. Kayo guys, anong suggestion nyo about dito? Ayos na ayos naman yung pag-i-install ng aircon ko. Ang may problema lang sadya ay yung supply ng kuryente napakahina. By the way, thank you so much na nag-install ng aircon ko.